Hello 18s, talagang SB19 world domination na. Lalo na ang mga 18s, sakop na ng buong mundo. Ito nga ang taga-Europe ay nag-request din, panay komento at reaksyon kung kailan ba magkakaroon ng concert ang SB19 sa buong Europe, sa mga European countries. May mga komento from Europe 18s na sana magkaroon ng Pagtatag World Tour Concert European Edition.